Rapido hindi nagustuhan ang paraan ng paggunita ng piyesta ng San Juan. Young One hindi magpapabata kay Saki. At Shernan sumagot na sa mga issues ni Lanceta. So tara. Kamakailan nga lang nangyari ang piyesta ng San Juan at alam naman natin pag piyesta sa lugar na ito ay talagang basaan. Pero dahil nga uso na ang SOCMED, napapanood na natin kung paano binabasa ng mga tiga San Juan ang mga taong dumadaan sa kanila, lalo sa mga papasok sa trabaho. Nakikita na natin yung mga reaksyon nila na wala silang magawa. Kung iisipin nga natin, no, kung papasok ka sa trabaho at wala kang ibang way kundi sa San Juan lang, talagang masisira ang araw mo. Sa video nga ni Rapido ay nagbigay siya ng komento sa tradisyon na ito ng San Juan.
Dumako tayo dito sa Fiesta ng San Juan. Kitang-kita naman natin, di ba? Kung papaanong nakakawalang respeto. Ironic lang ha. Sila ang unang nagdemand ng respeto na bigyan nyo kami ng karapatan at respeto para gawin namin ng tra- tradisyon na to. Pero, yung ginagawa nila, yung paraan ng pagbibigay nila ng pagsasagawa nila ng kultura na yon, hindi ba nakakawalang respeto? Babasain mo yung taong papunta ng trabaho na nanghihinayang na nga pumasok sa trabaho dahil isang araw lang mawala sa kanila, malaking kawalan na para sa pag-supply ng pangangailangan sa pamilya niya. Hindi mo naiisip yun kasi masaya lang yung iniisip mo. Hindi mo iniisip yun kasi privilege yung culture na to para makapang-istorbo ako ng kapwa ko. So pag binasa ko tong taong to, ah, uh, authorize akong basahin siya kasi yun nga dahil tradisyon, wala kang magagawa. Alam mo, yung ganyang mindset, mindset yan ng isang kap, uh, bata pa lang, kabataan, yung mga hindi pa masyadong nag-iisip. Pero tandaan mo, lumalaki ka na. Ikaw ba ganyan pa rin ang pananaw mo sa buhay? Yung pa rin ba ang point of view mo na kapag tradisyon namin to, kailangan mamamasa talaga ako? Kailangan dumating ka na sa, sa puntong matured ka na eh. Yung mga bata, sige, pwede pa natin sabihin na, sige, mamasa kayo kasi mga bata pa yan, wala pa sa tamang pag-iisip, sumusunod lang yan kung ano yung tradisyon. Which is, ito na nga yung na-adapt natin. Pero pag lumalaki ka na, Brad, isipin mo ha, dapat mag-iisip ka na eh, maging professional ka na. Hindi na to angkop sa panahon ngayon. Marami ng taong hirap na hirap magtrabaho, marami ng humahasil na tao, dapat hindi mo na ginagawa yan. Pero hindi kita masisisi dahil yan, na-adapt mo rin yan dahil sa mga turo o dahil sa mga saling lahi na. Kitang-kita sa video, di ba? Parang ang lakas ng loob mo, di ba? Inaasar mo pa yung motorista na basahin siya. Na hindi mo alam na kailangan niya magtrabaho pero ikaw, ang nasa isip mo, kapag eto, pinatulan ako, pagtutulungan namin to. Yun yung mindset mo nun eh. Padila-dila ka pa eh, no? Pero Brad, alam mo, hindi kita masisisi kasi, alam mo tawag dyan, lack of knowledge pa rin yan. Kulang ka sa kaalaman kung tama ba yung ginagawa mo. So sana sa susunod, at para hindi na rin pamarisa ng maraming tao, alamin nyo po kung ano yung ginagawa ninyo. Alam nyo, alamin nyo kung ano yung ginugunita ninyo. Ha? Yan ba, eh, religion, totoo ba talaga yan? Yan ba, eh, inuutos ba talaga ng Diyos yan? Kasi hindi lang naman yung San Juan na yan eh. Marami pang lugar ang uh, nagdadaos ng ganyang okasyon. So, alamin nyo kung totoo ba talaga yan, kung dapat ba talagang isagawa yan, kung kalooban ba ng Diyos na mayroong taong madamay na nagtatrabaho lang. Doon ka na lang mag-isip. Alam mo, Kailangan ang maturity hindi lang sa edad. Dapat spiritually matured ka pa rin. Alamin mo kung tama yung sinusundan mong utos para hindi na napupunta sa ganitong klase. At sana, kapag sinabihan ka naman ng yung katotohanan, eh huwag ka na sanang ma-offend. Huwag mo nang ipairal yung pride kasi ganyan resulta. Ang tao nagiging matigas ang ulo, nagiging malakas ang loob gumawa ng mali. Alam mo yun? Napakapangit na. O baka sabihin ng iba dyan, naku, rapido. Kinonvert mo na naman sa religion. Tinitira mo na naman yung religion. Eh ano po ba dapat? Ano po bang religion na gumagawa ng ganyang tradisyon? Pwede nyo po bang sabihin sa mga tao na guys, kung mamamasa kayo, ang basahin nyo lang yung mga kapwa nyo basa. Yung mga nakikipaglaro lang din sa inyo. Pwede bang ganon? Hindi mo rin maaalis sa tao na madamay talaga yung mga inosente o yung mga hindi naman gumagawa ng ganyang tradisyon. So much better, alamin mo kung dapat ba talagang gawin yan. Kasi, yun nga, merong maapektuhan. So sana, hindi na to lumala na meron pang magbarilan, may magpatayan pa, 'di ba? Huwag na sana humantong sa ganon. Sana, yun lang ang mensahe ko na sana sa susunod na henerasyon, hindi na to gayahin ng ibang tao, ng mga anak natin. Pero sige, kung gusto niyo, sige, wala akong magagawa. Pero kailangan, I, I, I need to say this. Kailangan ko sabihin to para yung mga taong nag-iisip ay meron silang masundan na guide. Alamin nyo, religion nyo, kung talagang tama ba yung isagawa.
Sa kabilang balita naman, nagharap na nga sa wakas si Saki at Yang Wan. Sa mga hindi nakakaalam, maglalaban po sila sa paparating na July six sa liga ng P S P. Sinabi nga ni Saki na dudurugin niya si Yang Wan at sinabi naman ni Yang Wan na hindi pa pwede yun.
At syempre comedy. Yun yung ina-expect ko sa kanya. At yun, uh, magkakaalaman tayo sa July six kung sinong mas kupal sa atin.
Handa ka na ba sa laban mo sa kanya, Yang Wan?
Mm, dapat siya. Siya maganda na rin.
Anong gusto mo sabihin sa kanya ngayon sa paparating ng laban?
Sa akin, kita sa July six.
Gawin natin to. At yun, gawin natin uh, best battle ng gabi, yung battle natin, at gawin natin worth it yung pagbili ng ticket ng mga tao. Kasi maraming gustong makitang makalabang kita. Maraming nagme-message sa akin na durugin kita. At yun yung gagawin ko.
Papadurog ka ba, Yang?
Hindi pwedeng ganun eh. Siguro,
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o U F C? May pagkakataon na gusto mong pumusta? Ito at ipapakilala ko sa inyo si one x bet. Ang one x bet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madaling mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya seventy-seven para makakuha kayo ng up to seven thousand na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita, sa wakas nga ay pinagbigyan na ni Shernan ang mga fans na i-review niya ang laban sa pagitan ni Lhipkram at Lanzeta. Dahil nga maraming issue dito na sasagutin ni Shernan. Tulad na lang ng issue kay Lil Jon at three G S. Tara at alamin natin ang naging reaksyon ni Shernan sa mga issues na binato ni Lanzeta.
At kapag ikaw ay naroon na, pakisabi kay Lil Jon, kamusta?
Mm-hmm.
Miss ka na ng battle rap. Kasi sa three G S, Lil Jon, ikaw lang ang mahusay at magaling. Oh, anong kala mo? Idadamay ko yung patay? Hinuhukay palalim? Kayo nga itong kagrupo niya, walang sinabi! Dito tunay na squatting! Binaon niyo siya sa limot, ako binubuhay ko pa rin!
Ah, binubuhay niya sa battle. So, la, parang yung gusto niya sabihin, binubuhay niya pa rin kasi nga nababanggit niya sa battle. Pero in reality, hindi namin nakalimutan yan si Lil Jon. At yung birthday niya, napunta kami doon sa, uh, sa pinaglibingan niya sa Parañaque. <clears throat> Tuwing araw ng kamatayan niya. At communication pa rin sa asawa niya, mga anak, kung may maitutulong kami, magbibigay, ganun. Eh, mahirap naman kasi magpo-post ka lagi eh. Wala naman dahilan para i-post ng i-post. Anyway, yun lang naman.
Kaya fuck your conspiracy theory habang netizen sinasay ko. Kasi kung wala pa rin suspect yung kaso ni Lil Jon, ibig sabihin yan, isa lang bro. Kaya kayo minamalas eh. Lalo yung amo mong nagka-vitiligo. Pakisabi kay Shernan yan na yung karma kasi si Lil Jon pinapatay mo!
Oy! Putang ina. Mabigat na akusasyon yan ah. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit kailangan niyang sabihin yun. Ah, uh, alam ko sa alam ko napanood ko na to sa TikTok eh. Parang may sinabi siyang joke eh. Teka, tuloy natin ah.
O di ba sigawan yung tao? Kahit di naman totoo yun.
Gago.
Kaya gawa pa ng istorya ang mga mahilig magmarunong. Pinagbintangan niyo akong pusher tsaka killer, di lang snitch to magsumbong.
Ah, sino bang nag-akusa kay Lanzeta na killer siya at pusher? Para hindi ko rin alam kung bakit kailangan niyang magbigay ng uh, o yung parang false accusation tungkol sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit. Kasi syempre, hindi ko naman siya kalaban or tulad ng sabi niya kanina, wala namang away na ang ang Arma Letra at kami. Actually, si Akata, pag nakita kami niyan, uh, feeling ko mag-uusap kami na maayos yan. At si Lanzeta, pag nakikita namin yan, uh, lagi nabate, "Sir, magandang araw, sir." Tapos, uh, parang Yung sa ano yata, yung sa sunugan dati, pag mayroong mga nasasabi si Akata, siya yung unang nags-, humaharang at sinasabi niya sa ibang tropa, uy, bate lang yan ha, bate lang yan, ganun. Hindi, ay, hindi ko maintindihan ba't kailangan magkaroon ng parang false accusation na parang ako yung nagpatira kay Lil Jan. Pero sinabi naman joke lang eh. Hindi ko alam, hindi, ang, hindi ko lang magets bakit kailangan niya pang magbigay ng ganung hype. Meron ba siyang sama ng loob sa akin na hindi ko malaman kung ano ba yun? O gusto niya lang talagang magpa-hype pa rin dahil battle nga to. Uh, lahat naman pwedeng sabihin dito sa battle. Tsaka yung kay Lil Jan kasi, yung nangyari sa kanya, yung sa Imus Cavite, may ano yan eh, uh, nasa uh, Police Imus na ang uh, kaso na yan. Alam niyo, hindi kayo, hindi tayo pwede basta-basta manghimasok diyan kasi may, kaya nga may uh, ano sa batas eh, uh, may tamang uh, may tamang gagawin o may tamang paraan o may tamang lugar para diyan. Pero sa pagkakatanda ko, kung hindi sa uh, may naging babae yata siya doon o parang may may kinusunada ata siyang taga doon. Ayun, ayun yung parang nababalita, uh, nabalitaan namin kung bakit ganun nangyari sa kanya. Pero yun nga, hindi ko hindi ko talaga maisip bakit kailangan niya akong i-connecta na tungkol doon kay Lil Jan. Anyway, ano to eh, false uh, accusation to eh, kung tutuusin. Hindi ko alam kung anong pinakadahilan niyan. Pero wala eh, battle kasi ito, lahat naman <laughs> pwedeng sabihin. Anyway, kasi uh, maling ako, uh, ano to eh, false accusation yung ginagawa niya. So kailangan ko lang din sumagot, tingin ko. Kahit sinabi niyang joke lang yun. Kasi parang kahit sinabi niyang joke yun, parang may gusto siyang uh, palabasin eh. Pero anyway, lahat naman pwedeng sabihin sa battle. At uh, wala tayong magagawa kung ano yung gusto niyang sabihin. Pero yung consequence niyan siguro yung hindi natin alam sa ibang bagay pa. So ayun, uh, kalayaan ng bawat isa sa battle rap yan. Kaya ibigay na natin. Anyway, tuloy natin.
So kung kayo ba ang tatanungin, pabor ba kayo sa tradisyon na ginagawa ng Fiesta ng San Juan? At tingin mo ba may pag-asang manalo si Young One kay Saki? Kung ano man sa loobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.